Siksik talaga sa kayamanan ang ating mundo. Bakit? Bukod kasi sa mga naggagandahan view ng kalikasan, linaw ng karagatan, ay binibigyan din tayo ng Earth ng mga mahahalagang bato. Oo, at ito ang tinatawag na gemstones. Konting trivia lang, alam mo ba na ang pinakamahal na gemstones sa mundo ay hindi gawa ng tao? Tama ka sa narinig mo, likha po mismo ito ng kalikasan. Nabubuo sila sa ilalim ng lupa sa loob ng milyon-milyong taon. Nagsisimula lang ang gemstones bilang ordinaryong minerals sa ilalim ng lupa. At dahil sa sobrang taas ng pressure at init na umaabot ng libo-libong degrees, nagiging compact at perfect crystals ang mga ito. At million years po ang proseso nito bago maging isang ganap na gemstones. May iba naman din na nahahaluan pa ng mga trace elements gaya ng chromium o boron na siya namang nagbibigay ng kakaibang kulay mula sa matingkad na berde hanggang sa malaapoy na red o blue. At dahil sa sobrang tagal at kakaibang kondisyon ang kailangan para mabuo sila, bihirang-bihira ang gemstones. Kaya't bawat piraso ay sobrang limitado. At ito ang dahilan kung bakit umaabot ng milyon-milyong dolyar ang halaga nila. At sa video na ito, ipapakita ko sa inyo ang iba't ibang klase ng gemstones na nakuha ng mga tao. Pero bago tayo magsimula, huwag kalimutang i-like at i-subscribe ang ating channel. Malaking tulong ito para sa aming mga content creator. Maraming salamat at ngayon simulan na natin. The Heart of Eternity. Ito ang Heart of Eternity. Hindi lang ito ordinaryong diamond kundi isang bihirang yaman na may kulay na tinatawag na Fancy Vivid Blue. Isang designation na ibinibigay lang sa pinaka-perpekto at pinakamatingkad na blue diamond sa mundo. Nakuha ito mula sa Premier Diamond Mine sa South Africa at may bigat na twenty-seven point six carats. Para mas ma-visualize mo, isipin mo na lang, wala pa sa one percent ng lahat ng diamond sa mundo ang may ganitong klaseng kulay. Ang cutting ng Heart of Eternity ay ginawa ng Steinmetz Group, mga kilalang master sa diamond artistry. Pagkatapos napunta ito sa De Beers Group at ipinakilala ito sa buong mundo noong two thousand. Mula noon, naging sentro na ito ng atensyon ng mga collectors at gemologists. Pero hindi natapos ang kwento roon. Dahil sa sobrang taas ng halaga nito, naging target ito ng isang high-profile na heist. Mabuti na lang at hindi natuloy ang plano. Kalaunan, ipinakita ito sa Smithsonian Museum kung saan libu-libong tao ang namangha sa kanyang kagandahan. Ang halaga nito, humigit kumulang sixteen million dollars. Oo, sixteen million para sa isang bato. May mga bulong pa nga na binili ito ni boxing legend Floyd Mayweather bilang regalo sa kanyang girlfriend noon. Sa huli, nananatiling misteryo kung sino talaga ang huling may-ari nito. Pero isang bagay ang sigurado, ang Heart of Eternity ay hindi lang gemstone, kundi isang simbolo ng kayamanang lampas sa imahinasyon.
Tanzanite, isang hiyas na parang ikinulong ang kulay sa loob ng kristal. Yan ang Tanzanite. Kapag tumama ang liwanag, nagbabago-bago ang kulay nito mula sa malalim na asul hanggang sa violet. Kaya't isa ito sa pinaka-captivating na gemstones sa buong mundo. Pero ang pinakakakaiba sa Tanzanite, isa lang ang lugar kung saan ito nakikita, sa paanan ng Mount Kilimanjaro sa Tanzania. Dahil dito tinawag itong One Location Gemstone taong nineteen sixty-seven nang madiskubre ito ng isang Maasai tribesman. Sa una, inakala nila na sapphire ito, pero nang masuri ng mga eksperto, lumabas ang tunay nitong pagkakakilanlan. Doon pumasok ang Tiffany and Co na binigyan ito ng pangalang Tanzanite bilang pagpupugay sa bansang pinagmulan nito, at mula noon sumikat ito sa buong mundo. Pero may kapalit ang ganda at kasikatan nito. Balang araw mauubos din ito. Ayon sa mga eksperto, posibleng maubos ang minahan sa loob lamang ng ilang dekada. Ibig sabihin, ang mga batong nahuhukay ngayon ay maaaring maging huling batch na ng tunay na Tanzanite. Dahil sa sobrang rarity at nakaka-hypnotize na kagandahan, naging must-have ito para sa mga kolektor at jewelers. Ang Tanzanite ay simbolo ng kagandahan na panandalian lang, isang paalala na hindi lahat ng kayamanan ng kalikasan ay panghabambuhay. The Wittelsbach Graff Diamond. Kung may hiyas na parang bituin, ito ay walang iba kundi ang Wittelsbach Graff Diamond. Isa itong dazzling blue diamond na naglakbay mula India papuntang Europe noong seventeenth century. Galing ito sa sikat na Golconda Mines, ang pinagmulan ng ilan sa pinaka-iconic na diamonds sa buong mundo. Ayon sa mga record, dinala ito ni John Baptiste Tavernier, isang kilalang manlalakbay at mangangalakal ng gemstones patungong Europe. Doon naging parte ito ng Royal Collections at ilang beses na ring naipamana bilang heirloom ng mga maharlika. Pinaka naging makasaysayan ang diamond na ito nang maisama ito sa Bavarian Crown Jewels, kung saan mahigit isang siglo itong naging simbolo ng kapangyarihan at prestihiyo ng monarkiya. Pero nang dumating ang World War One, nagkawatak-watak ang mga hiyas ng korona at tuluyang nawala na sa mata ng publiko ang Wittelsbach Diamond. Lumabas lang itong muli noong nineteen sixties sa Belgium. Pero hindi na ito katulad ng dati. Nabawasan na ito ng apat na carats matapos i-recut at ngayon ay nasa thirty-one carats na lang. Ang pagbabagong ito ay pinamunuan ni Lawrence Graff, isang kilalang jeweler na nagbigay ng panibagong kinang at modernong pangalan dito, The Wittelsbach Graff Diamond, at sa halaga, umabot ito sa record-breaking na twenty-three point four million dollars nang ibenta sa auction. Hindi lang ito tungkol sa presyo. Ang kwento ng diamond na ito ay isang testamento ng kasaysayan, sining at ang walang kamatayang alindog ng gemstones na tumatawid sa bawat henerasyon.
The Orange Diamond, tinatawag din itong Fire Diamond at hindi nakapagtataka kung bakit. Ang kulay nito ay parang apoy na buhay, mula sa malalim na amber hanggang sa matingkad na citrus stones. Isa ito sa pinakamahirap makita na gemstones sa mundo, kadalasan galing South Africa at Australia. Pero sa lahat ng orange diamonds, may isa na nangingibabaw, the orange. May bigat itong fourteen point eight two carats. Tatlong dekada itong nakatago sa isang private collection bago muling lumabas sa publiko. At nang i-auction ito, grabe ang eksena. Dahil ang next largest orange diamond ay wala pa sa six carats, kaya lahat ng mata nakatutok dito. Sa gitna ng matinding bidding war, nabili ito ng thirty-five point two million dollars. Isang record na nagmarka ng bagong standard para sa colored diamonds. Ang laki at kulay ng The Orange ay sobrang bihira, kaya tinagurian itong once in a lifetime discovery. Para itong hiyas na hindi lang nagpapakita ng kagandahan kundi sumisimbolo rin ng enerhiya, creativity at transformation. Isang gem na nagpaalala sa mundo na minsan, ang pinakamalalaking wonders ng kalikasan ay nagtatago sa pinakahindi inaasahang anyo. Chivor Emeralds. Kung emerald ang pag-uusapan, walang tatalo sa kinang at kulay ng Chivor Emeralds mula Colombia. Ang kanilang shade ay mula sa malalim na berde hanggang bluish green, isang kulay na parang buhay na buhay at halos kumikislap sa loob ng kristal. Unang natuklasan ang minahan ng Chivor noong sixteenth century, sa panahon ng mga Spanish conquistadors. Simula noon, naging pamantayan ito ng luxury at kagandahan. Ang emeralds mula rito ay naging parte ng royal collections at mga jewelry pieces na hanggang ngayon ay tinitingala pa din. Ang sikreto ng kanilang kakaibang kinang ay nasa kanilang komposisyon. Ang kombinasyon ng chromium, vanadium at iron ang nagbibigay ng natural na glow at parang transparent na liwanag sa loob ng bawat bato. Sobrang bihira ng ganitong timpla kaya't itinuturing ang Chivor bilang gold standard ng emeralds. Isa sa pinaka-iconic na obra na ginawa gamit ang mga batong ito ay ang Chivor Emerald Tiara, isang nineteenth century masterpiece na may central emerald na napapalibutan ng dazzling diamonds. Ang simpleng tiara ay naging simbolo ng kapangyarihan at elegante dahil sa perpektong emeralds na ginamit dito. Hanggang ngayon nananatiling simbolo ng history, artistry at walang kupas na ganda ang Chivor Emeralds. Patunay na ang ilang likha ng kalikasan ay hindi lang para pagmasdan, kundi para ipamana sa susunod na henerasyon. Painite. Minsan tinawag na rarest mineral on earth, ang painite ay isang gemstone na halos parang alamat ang impresyon dahil sa sobrang hirap nitong matagpuan. Ang kulay nito ay reddish brown at ang hugis nitong pyramidal crystal structure ay kakaiba, kaya't agad itong nakilala sa mundo ng mineralogy. Natuklasan ito noong nineteen fifties ni Arthur C D Payne, isang British mineralogist sa kabundukan ng Myanmar. Mula roon, agad itong nagdulot ng fascination hindi lang sa mga kolektor kundi pati sa mga siyentipiko. Bakit nga ba sobrang bihira?
Dahil ang proseso ng pagbuo nito ay halos imposible. Kinakailangan ng perpektong kombinasyon ng boron, aluminum, zirconium at calcium na pinagsama sa matinding init at pressure sa loob ng milyon-milyong taon. Kaya bawat painite ay parang himala ng kalikasan. Ang pinakasikat na specimen ay tinatawag na Prince of Painite na may bigat na thirty-one point three carats. Para sa mga gem collectors, ito ay parang holy grail, isang perpektong representasyon ng rarity at kagandahan ng bato. Kahit pa may mga nadiskubre ng mas maraming specimens nitong mga nakaraang taon, nananatili pa rin itong simbolo ng kakaibang scarcity at mystique. Para bang hindi lang ito isang hiyas, kundi isang piraso ng mundo na pinanganak para ipakita kung gaano ka-extraordinary ang kalikasan. Red Beryl, Bixbite, Scarlet Emerald. Kung may hiyas na halos parang galing sa isang fairy tale, ito na siguro ang Red Beryl. Kilala rin bilang Bixbite o minsan tinatawag na Scarlet Emerald, ang gemstone na ito ay may kulay na naglalaro mula bright raspberry red hanggang deep crimson. Sa unang tingin, pwede itong mapagkamalang ruby, pero mas bihira ito at mas mahal pa kaysa diamond. Para mas ma-visualize ang rarity nito, sa bawat one hundred fifty thousand gem quality diamonds na nahuhukay, isa lang ang katumbas na red beryl crystal. Ganun siya kabihira. Unang nakilala ang mineral na ito noong nineteen oh four nang madiskubre ito ni Maynard Bixby sa Thomas Range ng Utah. Doon din galing ang pangalan nitong Bixbite, kahit kalaunan ay mas nakilala na ito bilang red beryl dahil sa kulay nito. Dahil sa extreme scarcity nito, madalas lumalampas pa sa halaga ng diamonds ang presyo nito per carat at hindi lahat ng nakukuhang crystals ay pasok sa gem quality, kaya't lalo itong nagiging prized possession ng mga kolektor. Isa sa mga pinaka-iconic na example ay ang tinatawag na Desert Rose, isang two point seven six carat gem na may napaka-rich na red tone. Dahil limitado lang sa piling lugar sa Utah ang source nito at paubos na rin ang supply, ang Red Beryl ay nananatiling isa sa pinaka-sought after na gemstones sa buong mundo. Isang tunay na kayamanang likha ng kalikasan. Maliit man ang sukat pero napakalaki ng kwento at halaga. Musgravite. Kung ang pagmamay-ari ng isang gemstone ay maituturing na parang hawak mo ang piraso ng kosmos, ay malamang ito na siguro ang musgravite. Isa ito sa pinaka-rare na gemstone sa buong mundo. Unang natuklasan noong nineteen sixties sa Musgrave Ranges ng South Australia, na-identify ito ni Richard Taafe, isang kilalang gemologist. Simula noon, mas mababa pa sa sampung gem quality specimens ang nakumpirma sa buong mundo. Kaya't para ka nang nanalo sa lottery kung makakita ka nito. Ang ganda nito ay nasa kulay. Karaniwang may shades ito ng peacock green o kaya naman greenish blue na may kakaibang brilliance. Dagdag pa, nasa eight point five sa Mohs scale ang hardness nito, kaya't bukod sa kagandahan, matibay din itong gemstone. May mga legendary specimens na naiulat tulad ng Star of the South, isang seven point eight karat musgravite na may star-like reflection at ang Green Dragon Musgravite, isang eleven point two nine karat gem na kumakatawan sa lahat ng hinahanap ng collectors. Dahil sa sobrang rarity nito, ang pagkakaroon ng musgravite ay parang pagiging parte ng isang exclusive club ng mga elite collectors. Hindi lang ito basta bato, kundi simbolo ng kagandahan at misteryong tinatago ng mundo. Jeremejevite. Kung gemstones lang ang pag-uusapan, kakaiba ang kwento ng Jeremejevite, isang hiyas na parehong obra ng kalikasan at siyensya. Natuklasan ito noong eighteen eighty-three ni Russian mineralogist Pavel Jeremejeff sa Adunchilon Mountains ng Siberia at mula noon ay ipinangalan sa kanya. Ang kagandahan nito ay makikita sa range ng kulay, mula sa halos clear hanggang sa rich ocean blue. Pero ang pinakahinahangaan ay ang malalim na asul na parang kinulong ang karagatan sa loob ng kristal dahil sa sobrang linaw at kinang, para itong nagtataglay ng sariling liwanag. Isa sa mga pinaka-iconic na specimen ay tinatawag na Empress of Uruguay, isang napakalaking gemstone na tumitimbang ng higit thirty-one thousand carats. Halos imposible ang ganoong size na may vivid color at flawless clarity, kaya't naging alamat ito sa mundo ng gemology. Ang rarity ng Jeremejevite ay nakasalalay sa sobrang limitadong source. Matatagpuan lang ito sa piling lugar tulad ng Namibia, Madagascar at Siberia. At kahit doon kakaunti lang ang gem quality yield, kaya't kahit maliliit na piraso nito pwedeng pumantay sa presyo ng mga sikat na diamonds. Hindi lang basta hiyas ang Jeremejevite, isa itong simbolo ng exclusivity at kagandahan na halos imposible ng makamtan. Para itong tiket papasok sa mundo ng mga rarest wonders ng Earth. Taaffeite. Minsan, ang pinakamalalaking discovery ay nangyayari sa hindi inaasahang pagkakataon, gaya ng kwento ng Taaffeite. Noong nineteen forty-five, isang gemologist na nagngangalang Richard Taafe ang bumili ng isang bato na inakala niyang simpleng spinel. Pero nang masusing suriin, nadiskubre niya na ito pala ay isang bagong uri ng mineral na hindi pa kilala sa buong mundo. Dahil dito, ipinangalan ang bato sa kanya bilang Taaffeite, isang legacy na kasing kinang ng mismong hiyas. Ang ganda ng Taaffeite ay nasa kulay nito, mula sa delicate lavender at soft mauve hanggang sa shades ng pink na may mala otherworldly na brilliance. Para kang tumitingin sa isang bato na parang may sariling glow mula sa loob. Pero hindi lang kagandahan ang meron dito, kundi sobrang rarity din. Sinasabi ng mga eksperto na kakaunting gem quality specimens lang ang umiiral sa buong mundo. Kaya't ang bawat piraso ng Taaffeite ay parang jackpot para sa collectors. Ilan sa mga pinaka-iconic na example ay ang Dorothy Violet Taafe, isang seven point two carat gem na kumikislap sa violet hue, at ang tinatawag na Princess Taafe na hinahangaan dahil sa pinkish mauve tones nito. Ang Taaffeite ay hindi lang simpleng bato. Isa itong paalala na minsan ang pinakamahalagang bagay ay natatagpuan sa mga oras na hindi natin inaasahan. Isang simbolo ng rarity, beauty at ng misteryo ng ating planeta.
Alexandrite. Kung may batong parang may sariling magic trick, iyon na ang Alexandrite. Ang kakaiba dito, nagbabago ang kulay depende sa ilaw. Sa liwanag ng araw, makikita mo itong berde. Pero kapag nasa ilalim ng incandescent light, bigla itong nagiging matingkad na pula. Para itong kamilyon ng gemstone world. Natuklasan ito noong eighteen thirties sa Ural Mountains ng Russia. Pinangalanan itong Alexandrite bilang parangal kay Tsar Alexander the Second at mabilis na naging simbolo ng prestige at luxury sa hanay ng Russian elite. Ang halaga ng Alexandrite ay nakadepende sa linaw ng kulay at kung gaano kadramatic ang color change nito. Kapag ang isang specimen ay nagbabago ng one hundred percent mula green patungong red, pwede itong umabot ng hanggang seventy thousand dollars per carat. Para sa mga batong higit sa one carat, isa sa mga pinakakahangahangang example ay ang sixty-five point seven carat Alexandrite mula Sri Lanka na ngayon ay nakadisplay sa Smithsonian Institution. Para makita ang ganoong bato ay parang witness ka sa mismong magic ng kalikasan. Pero ang Russian Alexandrites, kahit mas maliit at sobrang bihira, ay may kakaibang historical at cultural na halaga. Ang mga specimens na lumalagpas ng five carats ay halos imposibleng matagpuan, kaya't bawat isa ay itinuturing na prized possession. Sa huli, ang Alexandrite ay hindi lang simbolo ng kagandahan kundi pati ng transformation. Isang paalala na ang mundo, kahit sa pinakamaliit na bato, ay may kakayahang magbago at magpakita ng hiwaga. Blue Garnet. Kung akala mo kilala mo na ang lahat ng kulay ng garnet, magugulat ka sa blue garnet. Isa itong rare gemstone na may kakaibang kakayahan na magbago ng kulay depende sa ilaw. Sa liwanag ng araw, makikita mo itong may mesmerizing na blue-green hue. Pero kapag nailawan ng incandescent light, bigla itong nagiging purplish red. Para kang may dalawang gemstones sa iisang bato. Isang transformation na bihirang-bihira sa mundo ng hiyas. Unang natuklasan noong late nineteen nineties sa Madagascar, pero nakikita rin ito sa Tanzania, Sri Lanka at sa United States. Gayunpaman, ang pinakapinong specimens ay galing sa Umba River Valley ng Tanzania na kilala sa kanilang vibrant tones at exceptional clarity. Hindi tulad ng typical garnet na kilala sa warm fiery shades, ang blue garnet ay may cool at tranquil charm. Ang kakaibang color-changing effect nito ay dahil sa trace elements tulad ng vanadium o chromium sa loob ng crystal structure, isang phenomenon na sobrang bihira para sa garnet family. Karaniwan, mano-mano pa ang mining ng mga lokal na miners gamit lang ang simpleng tools para masala mula sa alluvial deposits. Kaya't bawat piraso ay literal na hinahanap sa pamamagitan ng tiyaga at sipag. Higit pa sa kanyang ganda, may cultural symbolism din ng blue garnet. Para ito sa adaptability at transformation. Paalala na kahit sa gitna ng pagbabago, may kagandahang lumilitaw. Hindi lang ito isang rare gem, kundi isang likas na obra ng mundo na patuloy na nakakasurprise sa atin.
Pink diamonds. Kung may gemstones na parang gawa sa hiwaga ng kalikasan, isa na roon ang pink diamonds. Ang kanilang kulay na parang banayad na blush ay nagbigay sa kanila ng reputasyon bilang isa sa pinaka-coveted at pinakamahal na hiyas sa mundo. Kakaunti lang talaga ang sources nito. Sa seventeenth century, ang color mine ng India ang pinagmulan ng ilan sa mga pinakaunang kilalang pink diamonds. Noong sixteen forty-two pa lang, may tala na ng isang Mughal emperor na may pagmamay-aring pink diamond na tumitimbang ng dalawang daang carats. Ang kasaysayang ito ang nagdagdag ng higit pang mystique sa kanilang kinang. Ang kulay ng pink diamonds ay hindi dahil sa impurities gaya ng ibang colored stones. Ang pink glow ay galing sa kakaibang distortion sa atomic structure ng diamond habang nabubuo ito sa ilalim ng matinding pressure sa kalikasan. Ang pinakamalaking kontributor sa modernong panahon ay ang Argyle Mine sa Australia. Bago ito magsara noong twenty twenty, halos ninety percent ng lahat ng pink diamonds sa mundo ay galing doon. Meron ding mga natatagpuan sa Tanzania, Brazil at Botswana, pero sobrang konti kung ikumpara. Kaya bawat pink diamond ay hindi lang isang bato. Ito ay obra maestra ng panahon, pressure at artistry ng Earth mismo. Pinaghalo nito ang kasaysayan, siyensya at kagandahan na hanggang ngayon ay patuloy na kinahuhumalingan ng mga kolektor at royal families. Red Diamonds. Kung gemstones ay mayroong hari, walang iba yon kundi ang red diamonds. Kilala bilang pinakamabihira at pinakamahal sa lahat ng fancy colored diamonds, sila ang tunay na simbolo ng exclusivity. Hindi gaya ng ibang colored diamonds na nagkakaroon ng kulay dahil sa impurities, ang red hue ng mga ito ay galing sa kakaibang structural deformation habang nabubuo sila sa ilalim ng lupa. Sa madaling salita, mismong pressure at movement ng earth ang nagbigay sa kanila ng apoy na kulay. Mas mababa pa sa fifty red diamonds ang naitalang umiiral sa buong mundo. Karamihan nito ay natagpuan sa former Argyle Mine sa Australia na nagsara na noong twenty twenty. Ang ilan sa mga pinakakilalang specimens ay nagmula roon, kabilang ang sikat na Hancock Red, isang zero point nine five carat diamond na nag-shatter ng auction records noong nineteen eighty-seven dahil sa sobrang halaga nito. Kahit maliit lang ang sukat, napakalaki ng presyo. Bawat red diamond ay itinuturing na masterpiece ng kalikasan na nabuo sa loob ng bilyon-bilyong taon. Ang pagkakaroon ng kahit isang maliit na red diamond ay parang hawak mo na rin ang pinakamataas na antas ng rarity sa mundo ng gemstones. Ang mga ito ay hindi lang simpleng bato. Sila ang crown jewel ng lahat ng diamonds, ang pinakapinatitibay na patunay ng kahangahangang likha ng kalikasan.
Pezzottaite. Kung hanap mo ay isang hiyas na parehong bihira at kakaiba, nariyan ang Pezzottaite. Minsan itong napagkamalan bilang red beryl o morganite dahil sa kulay at itsura, pero may sarili itong kwento. Natuklasan ito noong two thousand two sa Madagascar at ipinangalan sa Italian mineralogist na si Federico Pezzotta. Ang kagandahan ng Pezzottaite ay nasa kulay nito. May shade ito mula sa banayad na pink hanggang sa mala raspberry na red. Kapag na-faceted at na-polish ng tama, naglalabas ito ng brilliance na pwedeng pumantay sa mga pinakasikat na gemstones. Ngunit higit sa lahat, ang rarity nito ang nagpapataas ng halaga. Isang minahan lang sa Madagascar ang pinagmulan ng Pezzottaite at ngayon ay exhausted na. Ibig sabihin, ang mga specimen na nasa merkado ngayon ay halos huling batch na. Dahil dito, sobrang taas ng presyo ng Pezzottaite. Ang isang karat ng fine quality ay pwedeng umabot ng tatlong libong dollars. At kung mas malaki pa sa five carats, lalo itong nagiging prized possession. Ang Pezzottaite ay hindi lang simpleng hiyas. Isa itong alaala ng isang one-time discovery ng kalikasan. Isang obra na hindi na mauulit pa sa parehong paraan. Kaya para sa mga collectors, ito ay parang hawak mong piraso ng kasaysayan na hindi na babalik. Serendipity. Isang hiyas na kasing hiwaga ng pangalan nito, ang Serendipity. Natuklasan ito noong nineteen oh two sa Sri Lanka at nakuha ang pangalan mula sa lumang Arabic na tawag sa bansa, Serendib. Ang mismong pagkakadiskubre dito ay halos aksidente, kaya't bagay na bagay ang pangalan nitong galing sa salitang serendipity. Ang kagandahan ng serendipity ay nasa kulay na parang alon ng dagat. Naglalaro ito mula teal hanggang seafoam green at sa ilalim ng liwanag ay para kang tumitingin sa pinakatahimik na bahagi ng karagatan. Ang chemical composition nito ay napakakomplikado. Isang bihirang kombinasyon ng calcium, magnesium, iron, aluminum at boron. Kaya't bawat bato ay parang maliit na eksperimento ng kalikasan na nagtagumpay. Napakakaunti ng supply. Kahit may nadiskubre ring maliliit na deposits sa Burma, nananatiling sobrang scarce ang gemstones na ito. Kaya't ang presyo ng isang karat ay pwedeng umabot hanggang one hundred eighty-eight thousand dollars. Halos kasing halaga ng isang bahay o luxury car para lang sa maliit na piraso ng kristal. Para sa mga collectors, ang pagkakaroon ng serendipity ay parang hawak mo ang mismong pagkakataon. Isang rare na biyaya na halos hindi iniaalok ng mundo. Kaya't hanggang ngayon nananatili itong isa sa mga pinaka-coveted gemstones sa buong kasaysayan ng gemology. Herkimer Diamonds. Hindi man sila totoong diamonds, pero ang Herkimer Diamonds ay may kakaibang kinang na kayang makipagsabayan sa tunay. Ang mga ito ay double-terminated quartz crystals na natatagpuan lang sa Herkimer County, New York. Ang kanilang edad, higit five hundred million years na.
Ang formation ng Herkimer Diamonds ay kakaiba. Nabuo sila sa masisikip na espasyo sa loob ng dolostone rock, dahilan kung bakit nagkaroon sila ng natural na double termination o matalim na dulo sa magkabilang side. Ang clarity at transparency nito ay napakaganda, kaya't kapag tinamaan ng liwanag, para itong may sariling spotlight. Unang natuklasan ng mga ito noong eighteen seventy-seven at mula noon ay naging paborito ng collectors at jewelry makers. Hindi sila kasing mahal ng totoong diamonds, pero kapag nakakita ka ng specimen na flawless, perfect ang shape, at mas malaki kaysa karaniwan, pwede pa rin itong pumalo sa mataas na presyo. Bukod sa ganda, ang Herkimer Diamonds ay nagdadala rin ng sense of wonder. Parang paalala na hindi laging kailangang rare o extreme para ma-appreciate ang kagandahan. Minsan ang simpleng kwento at ang kakaibang hugis ng kalikasan ay sapat na para matawag na treasure.